Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isipin mo, isang simpleng tindera sa Maynila ang nakatuklas ng lihim na maaaring baguhin ang buong bayan. Pera, lupa, kapangyarihan, lahat ay pinagsasamantalahan ng ilang tao sa dilim. Ngunit ang matapang na desisyon ni Rosa ay nagbubukas ng isang misteryo na wala pang nakakaalam. Bawat hakbang, bawat lihim, ay maaaring magdala ng panganib o kaligtasan. Kung gusto mong malaman kung paano haharapin ni Rosa ang panganib na ito at makita ang buong katotohanan, huwag palampasin ang bawat sandali ng kwento. Mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na eksena. Sa ilalim ng mapangitim na kalangitan ng Maynila, ang ingay ng kampana ng simbahan ay nabalot ng tahimik na takot. Sa bawat kanto, may mga matang nagmamasid. At sa bawat pintuan, may mga bulong na naglalaman ng lihim. Si Aling Rosa, isang simpleng tindera sa palengke, ay nagbabalot ng gulay habang nanginginig ang kamay. May mga kwentong dumadaan sa hangin, mga kwento ng katiwalian. Ang mga opisyal na may hawak na kapangyarihan na nagtatago sa dilim. Isang gabi, may dumating na liham sa kanyang bahay. Walang pangalan, walang selyo. Tanging tatlong salita ang nakasulat, alam namin ang lahat. Ang puso ni Rosa ay tumibok ng mabilis. Ang alaala ng mga nawawalang kapitbahay ay muling bumangon. Sa kalsada, narinig niya ang mga motorsiklo ng mga pulis. Ngunit hindi sila huminto sa kanyang tindahan. Parang sinusundan siya ng anino ng takot. Isang lihim na mas malalim kaysa sa pamilyar na kaban ng katiwalian. Bawat araw, ang palengke ay nagiging entablado ng mga pagtataksil. Mga opisyal na may ngiti sa mukha ngunit may patalim sa puso. Si Rosa ay nakakita ng mga dokumento. Mga lihim na nagpapakita ng pera, lupa, at impluensya na ninakaw mula sa mga mahihirap. Isang bata, si John, ang lumapit sa kanya at nagtanong, "Aling Rosa, bakit takot ang lahat?" Ngunit bago siya makasagot, may kumatok sa pinto, malakas, walang habas. Ang anino ng dilim ay pumasok sa silid. At dala nito ang pangakong hindi niya maipagtatapat sa sinuman. Sa bawat lihim na natuklasan ni Rosa, mas lumalaki ang panganib. Mas tumitindi ang tensyon na nakabitin sa hangin. Ang mga mata ng mga kapitbahay ay nagbabantay, ngunit wala ni isa ang may tapang na magsalita. Ang lihim ay nagsimula sa isang simpleng tanong. Sino ang tunay na nagmamay-ari ng bayan? At sino ang handang magsakripisyo para sa katotohanan? Ang pintuan ay bumukas ng dahan-dahan, at ang malamig na simoy ng gabi ay sumilay sa loob ng maliit na bahay. Si Rosa ay nakatayo, nanginginig. Ang lihim na dala ng liham ay parang apoy na unti-unting lumalaganap sa kanyang dibdib. Sa dilim, may isang silweta, matangkad, mahigpit ang tindig. At ang boses nito ay malamig, walang emosyon. "Aling Rosa," wika ng boses. "Alam namin na nakita mo ang aming sikreto." Hindi makagalaw si Rosa. Ang hangin sa paligid ay parang humahadlang sa bawat hininga niya. Ang dokumentong nakatago sa ilalim ng banig ay tila humihingi ng proteksyon. Ngunit sino ang makikinig sa simpleng tindera? Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, ang silweta ay lumapit. At may iniabot na supot na hindi niya maintindihan.
Kung gusto mong mabuhay ang bayan, kailangan mong pumili, ika ng boses. Pumili ka, manahimik o magsalita. Si Rosa ay tumingin sa labas ng bintana. Ang ilaw ng poste sa kalsada ay naglaro sa kanyang mukha. Parang nagbabala ng paparating na unos. Ang mga kapitbahay ay tahimik, nakaluhod sa kanilang sariling takot. At ang mga anino ng lumang pader ay tila nagmamasid din. Hindi niya alam kung paano magsalita. Ang kanyang isip ay umikot sa mga alaala ng mga nawala, mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kabataan na walang boses. Ang katarungan ay tila napapalibutan ng dilim. At bawat pagpiling gagawin niya ay may kapalit. Sa susunod na araw, bumalik siya sa palengke. Pero hindi na siya parehong tao. Ang mga mata niya ay naglilihim. Ang bawat salita ay pinipili bago ilabas. At bawat transaksyon ay may halong takot at pag-asa. May dumating na matandang lalaki, si Mang Ernesto. At nagtanong sa kanya ng simpleng bagay. "Aling Rosa, alam mo ba kung sino ang nagtatakda ng lahat sa bayan na ito?" Si Rosa ay tumitig sa kanya at parang ang hangin mismo ay huminto. Bago siya makasagot, may tunog na mga sapatos sa kalsada, malalakas, mabilis. At alam niya, sa kanyang puso, na may papalapit na bagong panganib. Ang mga lihim ay unti-unting lumalabas. Mga pera na ninakaw mula sa mga pamilihan. Mga lupang ipinagkakaloob sa mga kaalyado ng diktadura. At mga mata ng pulis na hindi matakaw sa hustisya kundi sa kapangyarihan. Si Rosa ay alam na ang bawat kilos niya mula ngayon ay may kahulugan. At ang bawat salita ay maaaring magbukas ng pinto o maghatid ng kamatayan. Ang tanong sa kanyang isipan ay hindi na lamang kung pipiliin niya ang katarungan, kundi kung handa ba ang bayan na harapin ang katotohanan. Sa likod ng bawat tindahan, bawat eskinita, at bawat silid ng bahay, may nakatagong mata na nagbabantay. At may tinig na naghihintay na marinig ang sagot. Ang gabi ay lumalalim. At si Rosa ay nakatayo sa gitna ng dilim. Hawak ang lihim na magbabago sa lahat. Ngunit hindi pa alam kung sino ang makakaunawa nito. Ang araw ay sumilip sa mga bubong ng Maynila. Ngunit ang liwanag nito ay hindi nagbigay ng kapanatagan kay Rosa. Ang supot na iniabot sa kanya noong nakaraang gabi ay nakatago sa ilalim ng banig. At bawat oras na lumilipas, ang bigat ng lihim ay lalong bumabalot sa kanyang dibdib. Sa palengke, nagiging mas mapanlikha siya sa kanyang pakikipag-usap. Ang mga tao ay nakatitig sa kanya, ngunit may halong pag-alinlangan. Tila nararamdaman nila ang dalang misteryo at takot na bumabalot sa kanya. Si Mang Ernesto ay bumalik, dala ang ilang lumang dokumento. At hinawakan ang kamay ni Rosa ng mahigpit. "Aling Rosa," wika niya, "alam ko na alam mo ng lahat. Ngunit hindi lahat ng tao ay handang harapin ang katotohanan." Si Rosa ay tumingin sa kanya. At ang isip niya ay bumalik sa mga nakaraang gabi. Ang mga anino, ang mga motorsiklo ng pulis, ang malamig na boses na nagbabanta. Alam niya na ang bawat galaw niya ay sinusubaybayan. At ang bawat salita ay maaaring maging dahilan ng kapahamakan. Ngunit may isang bagay na malinaw. Ang katiwalian ay hindi matatanggal kung mananahimik siya.
Ang mga dokumento, ang pera, ang lupa, lahat ay patunay na kasakiman ng ilang tao. Ngunit sa kabila ng takot, may liwanag na pag-asa na bumabalot sa kanyang puso. Isang gabi, habang nag-impek ng gulay sa kanyang tindahan, may dumating na lihim na mensahe, isang simpleng papel na walang pangalan. "Hindi ka nag-isa," nakasulat dito. Ang simpleng tatlong salita ay nagbigay ng kakaibang lakas sa kanya. At kahit ang dilim ng gabi ay tila nagliwanag sa sandaling iyon. Si Rosa ay tumigil sa kanyang gawain at tumingin sa labas. Ang kalsada ay tahimik, ngunit ang kanyang isipan ay puno ng posibilidad. Bawat hakbang, bawat lihim, ay nagiging bahagi ng mas malawak na kwento ng bayan. Ang katiwalian ay patuloy na naglalakbay sa mga opisina at eskinita. Ngunit sa gitna ng dilim, may mga taong handang labanan ang kawalang katarungan. Si Rosa ay alam na ang laban na ito ay hindi madali. At baka hindi niya makita ang bunga ng kanyang tapang. Ngunit handa siyang tumayo at gawin ang tama, kahit ang mundo ay laban sa kanya. Sa susunod na araw, habang nagbabalot ng gulay para sa kanyang mga parokyano, may nakita siyang maliit na grupo ng kabataan sa kalsada. Nakatingin sila sa kanya na may paghanga at takot. Si Rosa ay ngumiti ng bahagya, isang ngiti na may halong pangako. Isang paalala na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag na sumusulpot. At habang ang araw ay tumaas sa kalangitan, ang mga mata ni Rosa ay nanatiling alerto. Ang kanyang isip ay nag-isip ng susunod na hakbang, at ang lihim na dala niya ay patuloy na umikot sa paligid. Hindi pa ganap na nalulutas, ngunit may bagong pag-asa na unti-unting sumisiklab sa kanyang puso. Ang gabi ay bumabalot muli sa Maynila. Ngunit ang mga ilaw ng kalye ay tila nagbigay ng kaunting liwanag sa dilim. Si Rosa ay nakatayo sa harap ng tindahan. Ang kanyang mga kamay ay nakayakap sa mga dokumentong naging sanhi ng takot at panganib. Sa kalsada, may mga anino ng mga taong tahimik na nagmamasid. Ngunit ngayon, may kakaibang katahimikan, parang hinihintay nila ang isang bagay. Si Rosa ay tumingin sa buwan. At sa kanyang puso ay alam niyang ang bawat hakbang na ginawa niya ay may kabuluhan. Hindi niya na kailangan ng pangalan, ng titulong opisyal, o ng kapangyarihan. Ang katotohanan ay sapat na. Ang katiwalian ay hindi mawawala magdamag. Ngunit may mga tao na handang magsalita, handang lumaban, handang magbago. Sa susunod na araw, bumalik siya sa palengke. Ngunit hindi na siya takot na ngumiti. Hindi na siya takot na magsalita ng tama. Ang kanyang tindahan ay naging lugar ng kwento, ng pag-asa, ng kaalaman. Ang mga kapitbahay ay dahan-dahang nagsimula ring magsalita. Maging ang mga kabataan ay natutong tumanong. At ang bayan, kahit papaano, ay nakaramdam ng bagong simula. Si Rosa ay nakatayo sa gitna ng lahat. Ang mga mata niya ay nagliliwanag ng tapang at determinasyon. Alam niya na hindi ito ang katapusan. Ngunit ito ang simula ng isang mas malinaw na daan. Ang lihim ay nanatiling lihim sa ilan. Ngunit sa puso ng bayan, may liwanag na hindi matitinag. Ang mga dokumento, ang mga kwentong itinago, ay naging paalala na ang bawat isa ay may kakayahang baguhin ang takbo ng kasaysayan. Si Rosa ay huminga nang malalim. At sa bawat hininga ay ramdam ang kapayapaan na dahan-dahang sumisilay sa kanya. Ang mundo ay hindi perpekto.
Ngunit sa maliit na tindahan sa gitna ng Maynila, may simula ng bagong pag-asa. Isang paalala na sa kabila ng dilim, may liwanag na magtatagumpay. At sa katahimikan ng gabi, ang mga mata ni Rosa ay nakatingin sa mga bituin. Alam niyang ang laban ay magpapatuloy. Ngunit ngayon, siya ay handa.